Magandang gabi mga kaitlog. Dito po tayo ngayon sa ating maliit na farm. Mag-off po tayo ngayon sa ating mga ilaw. Dito po tayo ngayon sa layer building number one. Ito po yung ating mga manok mga kaitlog. Time check po, nine oh one na po. Oras na para patayin na po yung ilaw. Yan po yung ating Lohmann layer chicken din po. Oras na po para magpahinga sila. Punta naman po tayo sa layer building number two mga kaitlog. Medyo madilim na po dito. Ito na po yung ating layer building number two mga kaitlog. May sira po yung isang ilaw natin dyan. Pero sa ngayon po, oras na rin po para magpahinga sila.
Patayin na po natin yung isang ilaw po dito. At yan po, madilim na. Sa ngayon po dito mga kaitlog, medyo maulan po yung ating panahon dito. Kaya di po tayo masyadong magtatagal dito. At ang ating mga alaga po, andyan pa kumakain. Di ko pa po na on yung light dyan sa ating kubo. Yan lang po muna yung ating update mga kaitlog. Don't forget to subscribe. Salamat!